Hello mga kaisarugman, sa ngayon andito naman tayo guys sa S M City Santo Tomas para i-update ko po kayo dito sa nalalapit na pagbubukas ng ating S M Santo Tomas. Okay, at uh, andito naman tayo guys sa tapat ng S M para kuha na natin ng maikling video. At uh, tingnan nyo guys yung pintura sa taas. Daming mga binago na mga pintura. Dati-dati ay nung nakikita natin yan yung parang uh, dark brown ay parang kulay dilaw. Ngayon may kulay green, dark down, dark brown at saka parang uh, light yellow. Ayan. Dami nang pinagbago guys mula nung pumunta tayo dito last week. Ay, uh, marami naman silang mga nagawa guys. At ito yung bandang harapan, yung pinaka main nila. Bali, nabubungan na nila guys yung slab, yung waiting area. Ayan. Bali, nalagyan na nila guys ng uh, uh, bubong yung waiting area. At uh, parang kaunti na lang guys ang kanilang ginagawa sa ngayon. Ayan. At uh, silip-silipin natin guys yung bandang unahan.
Yun. Malapit na magbukas ano? Mga kailan kaya yan, boss?
Ha?
Mga kailan kaya magbubukas?
Hindi ko alam eh.
Ah, ay wala ka pang idea.
Hindi ko pa alam.
Ito kaya boss ano, bakanting lote. Pag-aari ka kanino to yung bakanting lote?
Hindi ko alam din kung kanino yan.
Ay, hindi mo rin alam. Ah,
Hindi rin kasi ako taga dito.
ah, kala ko taga. <laughs> Malawak din. Malawak din. At ito yung bakanting lote dito sa harap ng S M guys. Na may nag-request sa atin si Sir Vancouver, si Sir Armer, na kung ano daw to, itong sa harap ng S M. Baka parang ito yung napabalita or uh, yung sabing gagawin na S N R. Yan. Baka ito siguro guys. Wala kasi tayo guys mapagtanungan. At uh, bawal tayong lumiban dito sa may bakod. Mag uh, tatanong tayo, tanong tayo guys kung may mapadaan dito para ma-confirm natin kung anong gagawin dito sa harap na to. Harap ng S M. Napakalawak din dito guys sa bakanting lote.
Sir, tanong lang sir. Ano kayang gagawin dito sir? Ah, pero sino, pag, sino may-ari nito? Sino may-ari? Ah, okay. Ah, may tinanong tayo, Sir Vancouver. Hindi rin alam. At uh, magtatanong-tanong pa tayo sa iba. Baka may mapagtanungan tayo na taga rito. Ah, super ganda na guys ng S M Santo Tomas guys. Napakarami ng mga pinagbago guys. Ayan. Ah, ilang araw na lang guys. Ah, magsi-September na. At ngayon ay uh, anong date ba ngayon? August eighteen, twenty twenty-three. O, ilang tulog na lang guys ay September na. Diyan magkakaalaman kung talagang ngayong September ay magbubukas. Sir, pwedeng magtanong, yung bakanting loting yan, anong gagawin dyan?
Dito daw yung building daw po.
Ah,
Building.
building?
Dito sa F S R po.
Building at saka S N R? Oh? Building at saka yung dito S N R? Ah, okay. Ito pala yung napabalitang kwan, yung may gagawin daw na S N R. Ah, confirm na, S N R talaga. Sinong may-ari kaya niyan?
Sino yun?
Madam, madam, madam daw eh.
Sinong Madam Toy? <laughs> Pero S N R. Ah, okay. Ito pala banda rito, yung kwan, building. Dito, S N R. Ah, okay. Kailan ka gagawin yan?
Hindi ko po alam. Dito kami, dito kasi po, nag-testing pa lang kami dito po.
Ah.
Kami nga.
Kasi yung bandang dulo, marami ng mga nakalagay ng mga parang mga bako, piloder, ano? Ah, okay. Oh, ah, sige sir, kaway-kaway sir. Makikita ka sa T V. <laughs> Okay, sige. At uh, Sir Vancouver, may natanungan tayo na ako ano yung nasa loob na worker. Ang sabi niya, yung kabilang building daw dito ay uh, building. Uh, ipakita natin dito, Sir Vancouver. Itong banda rito ay building at uh, ito naman daw ay S N R. Ayan, tama nga, Sir Vancouver. Ito nga yung napabalitang gagawin na S N R. Okay. Kaya yung pinakadulong yun, no, yung may kulay dilaw. Ito banda, oh, ay maraming mga nakalagay na na parang yung crane. At uh, may natatanaw akong parang bako, mga piloder. Ayan. Siguro taon din bago magawa yung S N R kasi malawak din yan. Malawak din na kwan yan. Yung parang tulad siguro yan ng ano, yung uh, duty free. Yan, S N R. Okay, Sir Vancouver, nagkaroon tayo ng idea na dito nga sa S N R, gawa na yung napagtanungan natin, ay uh, trabahador dito sa loob. Naglalagay sila ng mga kwan, yung mga ibang gamit na pang construction, yan, oo. At uh, babalik-balikan natin to, Sir Vancouver, para uh, maging update din tayo.
Okay. At uh, punta naman tayo guys ng uh, Casa Isabel ngayon. Kasi may uh, hanapin tayong bahay kay Ma'am Glory ng uh, Block fifty-three Lot twenty-four. Gawa ng yung bahay pala nakuha niya or in-apply niya year two thousand eighteen hanggang ngayon twenty twenty-three ay uh, hindi niya pa nakikita. Kaya papunta tayo ng Casa Isabel ngayon guys para hanapin natin yung bahay ni Ma'am Glory. Medyo nakulimlim ang panahon guys. Uh, nakulimlim ang ating kalangitan. Okay, hanggang dito na lang muna guys ang ating uh, uh, pagkuha ng video para uh, sa ating pag-update sa inyo guys, para malaman natin yung talagang date kung anong araw or ngayong September talaga tuloy yung pagbukas ng S M Santo Tomas. Okay.
Sir, ano gagawin dyan? Anong gagawin dyan, sir?
S N R. S N R.
S N R? Oh? Kailan mag-umpisa? Ah, ito pala yung napabalitang gagawin, S N R, ano? Ah, okay, okay na. Gaganda na yung Santo Tomas. <laughs> May S M na, may S N R pa. <laughs> Okay, thank. Ah, okay. Sir Vancouver, may natanungan din tayo na Tagaloob. S N R nga talaga. Yung harap ng S M. Kaya confirm na, sir. At uh, yung request mo, sir, ay ito na. Uh, bigyan na natin ng kasagutan. S N R talaga. Okay.
Yo!
Oh.
Yo!
Ah, sir.
Yo!
Ah, ito yung natanong natin, S N R. <laughs>
Video!
Oh. Uh. Ayan. Ayun, natanungan natin yung nakamotor. Lumabas dito. Okay, hanggang dito na lang muna, guys. At uh, punta na tayo ng Casa Isabel para hanapin yung bahay ni Ma'am Glory. Glory Icaro ng Qatar. At uh, alam ko sa mga oras na to ay inaabangan ni Ma'am Glory yung kanyang uh, bahay na masilayan kahit malang sa video. Kaya kukuha na natin ang video. At uh, papunta na tayo, guys. Okay, bye-bye. God bless everyone. Isarog Man.